Don't be insincere. You are insincere if you don't mean what you say. Hindi bukal sa kalooban mo ang iyong sinasalita. Eh, meron bang mga taong ganon? Eh meron. Yung basta na lang makapagsalita ng hindi man lang iniisip kung ano ang kahihinatnan. Eh dapat kapag tayo ay nagsasalita, eh sincere tayo sa ating sinasabi. Sabi nga, puri sa dapat papurihan. Huwag namang labi sa nararapat. Lilitaw kasi itong pang-iinsulto. Bakit kanyo? Eh siyempre, kapag pupurihin mo ang isang tao o i-appreciate mo ang isang bagay na ginawa niyang mabuti. Halimbawa, uy, napakagaling mo, talaga namang wala kang kasing husay, kakaiba kang nilalang. Uy, tapos susundan mo pa ng, eh sana, kunin ka na ni Lord. Eh di ba ang saklap? Matapos mong i-appreciate, eh nilaglag mo naman. Eh sana hindi tayo ganyan. Bakit? Sapagkat sa pakikipag-usap ay kailangan ang katapatan para magkaroon ng tinatawag na harmony o pagkakasundo. O dito na tayo sa panghuli, number six. Don't be egocentric. Magpahayag ka ng inyong opinyon o paniniwala, ngunit huwag sanang makapagbigay ng impresyon sa kausap na tanging sayo lamang umiinog ang buong mundo. Ako at ako pa rin. May mga taong ganun eh. I only sleep with the best. That's why I sleep alone. Ito ang tanging laman ng sinasabi ng taong egocentric. Eh sana hindi tayo ganito. Lahat ng mga binanggit dito, kung nararamdaman mong minsan ay nagiging ganyan ka, eh walang masamang magbago. Makabubuti pa nga sa'yo yun eh, eh di ba? Okay, eh sana nakatulong ako sa iyo at hindi nakasakit ng damdamin. Salamat po.